Yung ebidensya.
Oho, oho. Pero ah, ma- mabalik lang tayo dun sa ah, ah, itong itong issue ng hustisya, sir, ano? Kasi matagal na po ito, no? Noon pang ah, ah, matagal ng batas at ah, ner- hindi pa naman ito nire-repeal. At anong sinasabi po, meron tayong limang haligi, limang pillars ng justice system or ano no, or uh, ah, limang haligi ng sistema natin sa hustisya at katarungan, ano po. Ito po yung law enforcement, prosecution, tapos judiciary, tapos yung ah, mga bilangguan, at ikalima ang publiko. Gumagana ba talaga ito, sir?
Well, ako matagal ko nang sinasabi na kailangan natin talagang bigyan ng prioridad at palakasin yung ating sistema ng hustisya dahil matagal na ito napapabayaan.
Oho. Oho.
Unang-una, alam naman natin lahat, sobrang bagal ang mga kaso dito sa atin. Uh, yung mga kaso lalo na ng corruption at human rights violation, ang nakakalungkot, yun pa yung mga pinakama, pinakamatagal.
Oho.
Eh dapat uh, yun ang uunahin sana ng ating um, uh, buong justice system.
Oho. Oho.
Pangalawa ay yung issue ng vacancies dahil ang dami pang mga bakanteng pwesto sa mga judge at sa mga prosecutor natin, kaya mabagal din ang hustisya.
Ah.
At ang naging problema dyan ay sobrang naging uh, pumasok ang politika sa pag-appoint ng Pangulo.
Oho.
Sabi nga nila eh, kailangan ng backer. Kailangan mo ng backer kung gusto mo maging judge o prosecutor. Hindi naman dapat ganon.
Ah. Oho.
Oh, eh dapat ay oh, based on the merits, di ba, ang, ang pag-a-appoint.
Oho. Oho. Galing at talino, ano po?
Pero hindi, hindi nga nangyayari.